What's up, madlang people? My name is Don, 29, ang sales manager ng Camarines Norte.
Oy!
Sales manager.
Mayaman yan.
Bakit?
Don. <laughs>
Hindi yan taga rito.
Saan?
Taga doon. <laughs>
<laughs>
Sige, sabihin mo sa buong barangay ang kahinaan ng kapatid mo nang malaman na hindi perpekto ang pamilyang ito!
Pero hindi sila bagay ni Vhecka.
Bakit?
Mas bagay sila ni Zan. Zan, Don.
Grabe ka kay Vhecka.
Bakit?
Ang ganda nga ng pangalan ni Vhecka eh.
Bakit?
Pangalan niya yan.
Ano apelyido niya?
Nemen.
Vhecka naman. <laughs> Ano ka ba? Apelyido niya yan.
Apelido ni Vhecka? Ano pangalan niya?
Oo. Nilagang.
Nilagang Vhecka!
Alam nyo, mas
Sige, lumaban ka para malaman ng barangay rito na ang pamilya niyo'y walang laban sa pamilya namin!
Go! Sige, Darren. Baksak mo yan, Darren.
bagay si Don sa kambal ni Vhecka.
Bakit?
Bakit?
Pangalan niya Zan.
Oh.
Zan Don.
Sinabi yun.
Sorry, sorry, sorry. Ang hirap pala
Ses! Ganyan talaga!
pag si best friend mo si Kim Chiu.
Hindi niya masyado narinig kasi singkit siya. Ha? Hindi ko narinig.
Walang kinalaman yon!
Bakit? Singkit ako eh. Ha?
Busy siya mag-isip ng
<laughs>
Parang hindi ko nakita.
joke.
Bakit? Bingi ako eh. Ha?
Bagay kayo ni Vhecka, Darren. Ano, hindi nakikinig. <laughs>
Hindi ka nakikinig sa pamilya mo! <laughs> Okay. Don, ano pinagkakabalahan mo? Sales ano? Sales?
Management.
Sales manager po sa isang automotive industry.
Grabe yung...
So,
Cam Norte.
Hola!
Natatawa lang ako. <laughs> Ganun.
Oo, okay lang naman yun. Kaya nakita ko may dugo.
Wala.
Wala.
<laughs> Tinignan ko nga.
Galing sa ngipin, may gingivitis. Sales manager.
Ano yun, Don? Sino sa'yo?
yes po, sa isang sikat na automotive industry here in...
Sikat,
Napakayabang mo naman kung makasikat.
Sorry. <laughs>
Baka mamaya ipaimbestigahan namin yan, ha?
ha? Grabe. Saan ba yan? Sikatuna? <laughs>
<laughs> Anong, may girlfriend ka ngayon?
Sikatuna Village.
Wala naman sana, ha?
Wala. Wala po. <laughs>
Nakapanloko ka na ba ng babae?
Wala naman po sa itsura ko, manloko. <laughs>
Oy, wala na sa itsura yan.
Answer the question.
<laughs>
Oo, wala sa itsura yan.
Yes po.
Oo.
Nasaan?
Wala po, wala po.
Wala.
Ha?
Nasaan?
Nasa pagkatao.
Oo naman.
Oh.
Oo. Hindi na totoo yung iba kaya manuloko kasi pogi.
Mm-hmm.
Diyos ko.
May kilala ka ba?
May kilala ako.
<laughs> Sino yung kilala mo?
<laughs> Oo.
Maling kasabihan yan, ano?
Oo, wala na yan sa itsura.
Oo. Gusto mo shout out? <laughs>
Wag!
Okay. So, Don, ikaw ba'y nasaktan na sa pag-ibig?
Ay, hindi po kasi.
Ay.
Grabe yun, ah.
Mahapde, ah.
I think it's my fault kasi last relationship.
Aww.
Bakit?
Kasi ako po yung nawala ng time. So, bilang 29 years old, so naging sales manager ako.
Ah.
I think yung effort and goal ko sa buhay is medyo priority ko before her.
Oh.
So, I think I admit that I am not, I am a mistake.
Career over love.
You made the mistake.
Oh.
But you are not a mistake, ha?
Yeah.
Never.
Oo, don't ever say that na I am a mistake.
Yes, so you made. Yeah.
You make some mistakes, but you are not a mistake.
Uh-oh.
Yeah.
So nasaktan ka doon.
Yes po, pero I think my priority for that at that time is my family. So,
Para siyang si Bugoy, ano? Ganyan si Bugoy eh.
Mm. Carino ba? Sino ba?
Ha?
Bugoy Drilon.
Drulon. Drulon tuloy.
Drilon.
Si Bugoy Drilon.
The zinger.
Hindi, yung pag nagsalita si Bugoy, di ba? Pag nag-explain siya, pag ini-interview ko, ganyan, ganyan siya magsalita.
Ayun, oh.
Suave.
Okay.
Sweet.
So, anong pick-up line mo para kay Vhecka?
Vhecka, sikreto ka ba?
Bakit?
Ang hirap mo kasing ipagkatiwala sa iba.
Oh!
Ay, nag-react si Zan, no?
Diba?
Thank you, Don.
Thank you so much, John.